Fuel filter ng diesel engine. So ito kasi kung isang halimbawang wala pa naman pambili nitong fuel filter, binubuksan niya dito sa ilalim. Pagkatapos na buksan niya, kung talagang kaysa naman na ako magbaka sakali, lalo kung bibiyahe ng malayo at wala pang ano, ito napaka-importante nito. Ayan, minaalis lang yan dito. O, tapos ito, ayan, oh, binubuhagahan lang ng hangin yan, ayan, oh. So para maibig sabihin, lumabas yung dumi. Saka ilalagay. Pag medyo ko kagaya nito, hindi naman masyadong madumi, may tubig lang, oh. Kung talagang walang pambili pa, pwede namang spray na ito ng hangin. Pero mas the best pa rin na ibig sabihin, mas better na papalitan na ito ng mismong fuel filter. Ito na papalitan. Yung bomba naman ito okay pa eh. Ayan, mas okay na rin palitan kung may budget, pero kung wala, pwede namang sprayan kagaya nito. Pero kung walang wala, kaysa naman isang halimbawang hindi nalinis, napapabayaan na lang. So itong mga ganito, pwedeng mangyari na nililinis lang. At least ito nakita namang hindi pa masyadong madumi. Ibig sabihin, yung pinagkakargahan ng diesel ay malinis. Hindi nakakuha siya ng dumi. At saka hindi siya nakakuha ng masyadong maraming tubig. Ang diesel, normal na yon, nagkakaroon talaga ng ano yon, ng dumi at saka nung tubig. Ibig sabihin, pag in-spray, kaya pang palabasin. Kung walang-walang budget, spray lang. Kaysa naman hindi nalinis at tumirik, mas mabuti na linisin na lang. Ayan, oh. Pero kung isang halimbawa nakuha ng dumi at may budget naman, mas better, mas bago na lang kasi kinalas din lang. Fuel pump ito ang hindi dapat ginagalaw, yan, oh. Hindi ina-adjust yan. Huwag na huwag gagalawin yan. Ilalagay muna yung fuel filter dito sa fuel pump. Tapos, mas mabuti lalagyan na ng diesel dito para pag inilagay, hindi na mahirapang magbomba. O yan, may diesel na yung loob niyan. So, ito yung pinaka bukasan niya kapag ka gustong i-release yung dumi o yung tubig. Ito yung binubuksan sa kanya. Ayan, oh. So, kung hindi kaya ng kamay, pwede namang yan ang release niya. Kung hindi kaya ng kamay, pwede namang dahan-dahan lang dahil plastic lang ito. Pwedeng gamitan ng pliers. Okay, ganun lang.